Okay mo yan mga katiktik is magko-close lang ang ating GCash. Ayan o. Ang gagawin lang natin dyan is pumunta sa settings. I-open natin yung ano, developer option. Ayan, sa Android lang po ito mga katiktik kasi sa mga iOS users hindi po nangyayari yung ganitong klase. So ito, developer option, tap mo lang. Tapos i-off mo yung O E M unlocking mga katiktik. Yan ito, O E M unlocking. Dahil kapag naka-on yan is hindi po magbubukas ang iyong GCash application. Kaya kailangan mong i-off yan. At pagkatapos mo ma-off yung O E M unlocking is i-off mo din yung developer option. Ayan sa taas. Ito yung in-off natin, yung O E M unlocking. Tapos ito yung in-next natin. Off natin yan, developer option. Off natin, power off. Yan, off, off. Tapos pag na-off mo na yan mga katiktik, is kailangan mo naman i-restart ang iyong phone. So madali lang naman mag-restart sa iyong phone mga katiktik. Yan, dumulas pa. Natin na mag-open ng ating phone at kapag nag-open na yan, ititesting natin ang ating GCash kung mag-o-open na ba. So yan mga katiktik, ganyan lang kasimple. So connect muna natin sa ating wifi para makita nyo na mawala na po yung error. So yun mga katiktik, oh, hindi na po siya nagko-close at wala na po yung error. Okay okay na po ang ating GCash. Maraming thank you sa panonood.